Anong ganap sa mundo ng showbiz? Agad nakarating sa aktor na si Dennis Padilla ang pahayag ng anak na si Leon Barretto na handa itong makipag-ayos sa kanya sa tamang panahon. Kaya naman sa isang panayam nitong November thirty, ipinahayag ni Dennis Padilla ang labis na pangungulila sa mga anak. Nais din umano nitong makipag-ayos sa kanyang mga anak bago pa man magpasko. Inamin din ni Dennis na masakit sa kanya ang desisyon na iwan ang mga anak na sina Julia, Claudia at Leon noong naghiwalay sila ni Marjorie Barretto. Aminado din naman si Dennis na minsan ay napagtaasan niya ng boses ang mga anak sa pag-uusap nila sa telepono dahil sa frustration. Subalit kailanman ay hindi umano siya nagtanim ng galit sa mga ito. Matatanda ang nabash kamakailan si Dennis Padilla dahil sa mga hirit nito para sa mga anak. Gayunpaman, ayon kay Dennis na iintindihan niya ang pinaghuhugutan ng ilang bashers. Anong masasabi mo sa balitang ito?